Good morning, magandang umaga sa inyo. Baka second to the last week ko to. Baka next week, hindi na ako pwede rito sa TV5 dahil sa election code. Ano? Usual, pag umaga, medyo check tayo ng OOTD. Nagja-jacket kami kasi ang lamig dun. Hindi mainit sa labas, pero malamig doon sa loob ng studio. <laughs> Kaya minsan eh, ganito outfit namin. Okay, have a nice day. Yun na muna, yun na muna. Saka ka mag-isip na iba.
1, 2, 3. Nagluluto ako, eh ikaw?
Sumasayaw ako, eh ikaw?
Sumasayaw ka? Ako'y, ano, naglalaba.
<laughs>
Washing machine!
Naglalaba, eh ikaw?
Nag-ano ako, pass!
Nag-stretching ako, eh ikaw?
Stretching. Ako nagja-jogging. Eh ikaw? Talo ka! Talo ka, nagpas ka.
Ah, ito.
Ah, sige.
Nagsisipilyo ako, eh ikaw?
Maanghang. Naanghangan ako, eh ikaw?
Kumakanta ako, nininervyos. Mike ito, Mike eh. Ikaw. Eh, ikaw?
Nagbo-brush. Oh, eh ikaw?
Ako po nagtitinga. Ikaw po, Tito Sen.
Nagme-makeup.
Money!
Eh, ikaw? Nagkaroon ako ng interview doon sa programa ni Carmina Constantino, which is sa Harapan. At ito ata ay, kung di ako nagkakamali, araw-araw or every week, meron silang kandidatong iniimbita. At doon eh, tinatanong nila ng mga issues at saka ng mga may kinalaman sa pagkatao o kabuhayan nung kandidato. Ako naman eh, handa ako dun sa mga ganyang klaseng okasyon at pagkakataon kasi yung kung ano man yung itatanong, sinisiguro ko na isasagot ko ron ay accurate at yung ayon sa aking kaalaman. Well, as much as possible, I try to find out what the topic is. Ano, kung maaari, kung hindi naman, kung let's say ako yung mabibigla, isa sa mga ginagawa ko, nagdadasal ako. Ako ay nananalangin ako. Ako ay nananalangin na sana ako'y tulungan ng Maykapal sa aking haharapin. Ganun lagi. Kailangan handa ang mga kandidato or ang government official, handa sa katanungan ng mga kababayan niya. Kailangan handa siya sagutin yun. Kung hindi niya kayang sagutin, sabihin din niya na hindi niya kaya sagutin. Pero kung masasagot naman niya at kung ano yung pananaw niya, dapat ibigay niya, ilahad niya.
Unang-una, mamimiss ko lahat yung mga kasama ko dito sa Eat Bulaga. At lahat ng mga manonood, siyempre. Pero kailangan kasi dahil meron sa election code na kapag ikaw ay meron kang programa o television o radio at ikaw ay pumasok sa election, bawal na ikaw ay lumabas doon sa regular na mga programa mo. Pipilitan ako siyempre na magpaalam mula February 12 hanggang sa pagkaraan ng proklamasyon kung sino man ang mga mananalo. Doon lang ako pwedeng bumalik uli, sakasakali. Yung dati kong pinagbibilin sa kanila, na pagbutihin nila lagi, asikasuhin nila yung kanilang mga trabaho, at hindi magpapabaya yung mga puro, puro magagaling na. Puro magagaling yung kasama natin dito, puro eksperto na yun sa kanilang mga larangan. Pagmamahal sa akin, ganun din naman ang binibigay kong pagmamahal sa kanila. Ay, babaunin ko siyempre yung kanilang ikangay mga salita, babaunin ko yung kanilang mga pagpapalakas ng loob sa akin, pagmamahal na binibigay nila sa akin. Babaunin ko lahat yun. Salamat sa ating mga kababayan sa pagtangkilik sa atin, pagtangkilik sa programa namin. Huwag lang magpapabaya doon sa trabaho na kung saan ako'y ihahalal pag ako'y hinalal ng ating mga kababayan sa tulong ng Panginoong Diyos. So, salamat!